Suboptimal, sino ba nag-approve din at the end of the day? Siya pa din, di ba? So sabihin naman niya, eh hindi, yan ang kasi ang ginawa ng Kongreso. Bakit? Mamamatay ba ang bayan? Hihinto ba ang buhay natin kung ibabalik mo sa Kongreso yan at ayusin nila? Ah, hindi kasi magkakaroon tayo ng reenacted budget ng isang buwan?
Hello, Philippines! Papanoorin natin ngayon yung episode ni Ted Failon, ano? Ito ay tungkol sa 2025 budget ng Administrasyong Marcos, ano? Nanggigigil siya dahil mayroong mga blank doon sa bicameral conference ng BICAM report ng Congress, no? Maraming bakante, walang amount. Pero pagdating doon sa President Marcos, eh sa GAA, walang ano, I mean, kompleto lahat. So ito yung kumakalat ngayon sa media, sa social media, na yung bicameral report nila doon sa Congress eh maraming bakante. May mga blanko. Ito yung isiniwalat ni dating President Duterte doon sa YouTube channel ni Baste Duterte, no? Eh, ito'y kumakalat na sa social media or sa media. So, nagigigil si Failon dahil pagdating sa Pangulo Marcos, eh, bineto daw pero iilan lang. Tapos hindi man lang daw dinouble check o chinek ng husto kung ito ba'y walang anomaly. Kaya magaling to si Ted Failon. Siya lang po kung tanging newscaster na matapang magsiwalat sa mga anomaly nangyayari. Walang ibang media kundi si Ted Failon lang. Kaya si Ted Failon tayo, kay Ted Failon tayo, dapat suportahan natin si Ted Failon. Kasi ano siya, eh, magaling siyang newscaster.
Eh kung tingin mo napakaraming pagkakamali sa budget na iyan, eh sana hindi mo inaprubahan. Nag-veto item ka, eh kakapranggot. So ngayon, mga kapatid, yung iyong budget ngayon na sinasabi mo suboptimal, sino ba nag-approve din at the end of the day? Siya pa din, di ba? So sabihin naman niya, eh hindi, yan ang kasi ang ginawa ng Kongreso. Bakit? Mamamatay ba ang bayan?
Yun lang.
Hihinto ba ang buhay natin kung ibabalik mo sa Kongreso yan at ayusin nila? Ah, hindi kasi magkakaroon tayo ng reenacted budget ng isang buwan?
BICAM, then nag-small committee. Yung small committee na yon, sino yon? Sino yon? Yung ba ay yung dating Appropriations Committee Chairman? At si Senator Grace Poe? O hindi sila? O ibang tao po talaga ito? Hindi mo alam eh. Di po ba? Sa bandang dulo, oo, naglabas sila ng BICAM report at pinagbotohan ng magkabilang House of Congress. Doon sa pinagbotohan nila na BICAM report, hindi rin naman na sa publiko. Ngayon sinasabi nung isang, meron daw din kopya, oo, na totoo yan, na blanco yan, nag-fill in the blanks lang. Sino nag-fill up nito? Yan ho ang problema ng hindi po transparent na pagbubuo natin ng pambansang budget. At yan dapat ng reforma na mangyari. Kaya ngayon, ang sinasabi ho ng Malacanang, dumidepensa po dito, ang tanggapan ng Presidente, sinasabi na hindi maaaring alam ni Presidente Duterte yan kasi unang sa lahat, naging presidente daw siya, di ba? Hindi siya maaaring mag-aproba ng budget na may blanco. Eh hindi nga po yun sinasabi, yung pinirmahan nyo, yung BICAM Report na ibinigay sa inyo, nag-fill in the blanks kayo.
BICAM.
Yun po sinasabi yung BICAM para lang natin maiklaro. Pero bakit tanggapan ni Presidente rito ang nagpapaliwanag din? Dapat magpaliwanag yung dalawang Kapulungan ng Kongreso.
BICAM. Tama.
Di ba? Kasi BICAM ito eh.
Correct.
Pero yun nga po ang isa sa mga problema sa bayan na ito. Yung kawalan po ng transparency sa pagbubuo ng budget.
This is ridiculous.
It is abhorrent
Di ba?
It is abhorrent.
that you signed it And you're saying it's suboptimal, but you still signed it.
Right?
It is abhorrent.
Di ba?
It is abhorrent.
<laughs> Di ba sinasabi niya na itong budget na ito, obviously are a suboptimal play of words, right? Opo. Eh kung suboptimal yan, eh kung tingin mo napakaraming pagkakamali sa budget na iyan, eh sana hindi mo inaprobahan. Nag-veto item ka, eh kakapranggot. So ngayon, mga kapatid, yung iyong budget ngayon na sinasabi mo suboptimal, sino ba nag-approve din at the end of the day? Siya pa din, di ba? So sabihin naman niya, eh hindi, yan ang kasi ang ginawa ng Kongreso. Bakit? Mamamatay ba ang bayan? Hihinto ba ang buhay natin kung ibabalik mo sa Kongreso yan at ayusin nila? Ah, hindi kasi magkakaroon tayo ng reenacted budget ng isang buwan? Ano ho ba ang naging papel ni Secretary Recto doon mismo ho sa Bicameral Conference Small Committee na yan na nagdesisyon sa pambansang budget?
Opo, at bukas sa impormasyon na pinag-uusapan sa mga bicam-bicam na yan, eh mukha po talagang, di ba? Para bagang ang nangyayari ngayon, bahala na si Bicam, este si Batman. Ganun po ang datingan. Si Ate Imee ay nanggagalaiti. Siya daw ho sumulat pa kay Senate President Escudero at sinasabi sa kanyang sulat, dapat daw lahat ng mapag-uusapan dyan sa BICAM TWG na yan ay ipaalam sa mga senador, etc., etc., blah, blah, blah. At the end of the day, hindi sila pinakinggan. Importanteng isyong ito, yung home budget sa DSWD.
Malaki-laki to.
Atin lang uulitin ha, sa lahat po ng ating tagapakinig, sana po wag ho kayong magsawa sa isyong ito. Dahil nga sa kami po, ayaw ho namin magpa-apekto sa kung ano-ano pong maaaring diversion. Merong picture na kasama niya si Secretary Ralph Recto ng Finance. Maganda nga matanong dyan, ano ho ba ang naging papel ni Secretary Recto doon mismo ho sa Bicameral Conference Small Committee na yan na nagdesisyon sa pambansang budget? Ulitin ko lang ha, kagabi po mga kapatid, si Ate Imee ay nanggagalaiti. Siya daw ho ay sumulat pa kay Senate President Escudero at sinasabi sa kanyang sulat, dapat daw lahat ng mapag-uusapan dyan sa BICAM TWG na yan ay ipaalam sa mga senador, etc., etc., blah, blah, blah. At the end of the day, hindi sila pinakinggan. Eh kung sila ngang mga senador mismo hindi pinakikinggan, tayo pa kayang taong bayan? Tayo pa kayang taong bayan po ay maging mulat? Opo, at bukas sa impormasyon na pinag-uusapan sa mga bicam-bicam na yan, eh mukha po talagang, di ba? Para bagang ang nangyayari ngayon, bahala na si Bicam, este si Batman. Ganun po ang datingan. O sige, ganito ha.
Bahala na si Batman.
O, ako po muna eh magpapa ano ha, magpapa-chillax dito dahil mahirap po ang manggalaiti tayo agad-agad ngayon, mauubos na energy ko. Eh mamaya pag-uusapan pa natin na masinsinan niyang PhilHealth na iyan para makamove on tayo dito ho sa ating importanteng isyong ito, yung hong budget cut sa DSWD.
Malaki-laki to.
Atin lang uulitin ha. Sa lahat po ng ating tagapakinig, sana po wag ho kayong magsawa sa isyong ito. Dahil nga sa kami po, ayaw ho namin magpa-apekto sa kung ano-ano pong maaaring diversion. Nag-brown out.
Namatay, nag-brown out kami dito.
Nag-brown out.
Oo, namatayan kami ng ilaw.
Pinatayan ako ng kuryente.
Oo.
Pero mas gwapo yata ako pag madilim.
Sa akin, okay lang din naman.
Pag madilim yata, mas gwapo ako, no?
Bakit naman?
Patayin ko na nga kaya lahat ng ilaw direct.